Ito na yung part 2 mga kaagri. Dito na tayo sa akyatan.
Malaki na ang plastic.
<laughs> Tingnan natin, doon tayo sa tuktok. Part 2 na to. Ito na yung ano, pinaka-aripit kasi yan. Mahirap yan mga kaagri, lulubog yung gulong ng ano dyan.
Kaya dali mo rito, nang yun eh, hindi masaktan yung kuko.
Ito na tayo. Unang ahon, si Hitler.
Unang kabaong.
<laughs>
Taon.
Bago yung inakyatan nila, dito sila umakyat sa ano. Mahirap yan mga kaagri. Oh.
Hindi pa nakakabaong una bes, ewan lang ngayon.
Ayun. <laughs> Nadaan na ba tayo dito? Ay hindi, dito dumadaan sila. Ewan ano.
Dito, ay lunak na lunak na rin. Eh, nakalalim, tiningnan ko na nga.
Sila Manila Boy dito ano. <laughs> Mga kaagri, dito na ano, dito nasira yung pangalan ni Manila Boy nun eh.
Classmate, apat lang naman yan, kaya pa ni St. James yan. Pagka marami na, pati si St.
<laughs> Oh.
Peter.
Dito, ito.
Kaya pa ni St. James.
Ay hindi, doon pala yun.
Ayun, yung mahirap yung.
Yun, doon pala sa kabila. May pala to, katabi.
Kaya mo nang lumubog yung gulong. Huwag lang yung kukulong kalabaw mo, no.
Ito na mga kaagri. Ahon na yung Team Hitler mga kaagri. Bigat yan mga kaagri. Hitler! Kaya mo ba yan? Si Hitler mga kaagri, unang umahon. Yabang mga kaagri. Nadali ni Hitler, ang babae lumabas. <laughs> Ito mga kaagri, si Cowboy, palagay ko. <laughs> Sa palagay ko, si Cowboy, dali mga kaagri. <laughs> Hindi daw, sabi ng inete, hindi ah, ikaw mga kaagri. Kaya ni Hitler, kaya din daw ni Cowboy. Cowboy! Kaya mo ba yan? Yan na mga kaagri, si Cowboy! Cowboy! Mga kaagri! Yabang naman ni Cowboy! <laughs> 10 lang daw eh kaya. Eto na yung bulo mga kaagri. Eto, sisimplihan lang daw eh kaya. Si Junior Baby Boy! Ito, palagay ko, ito na. Ito na hinihintay ng masasambayan ng Pilipino. Junior Baby Boy! Kaya mo ba yan? Ito na nga mga kaagri, si Junior Baby Boy! Mga kaagri! Ang lakas pala ni Junior Baby Boy oh! Yabang naman oh! Mahihirapan! Pero di susuko! Yabang! <laughs> Nadali pa na yun. Pambira! Nadali yun. Ayun yung dalawa mga kaagri. Yun muna. <laughs> Medyo kasi ang pagkaunang daan, hindi pa yan lusak eh. Mamaya pagka dumaan daan na yan, malulusak na yan mga kaagri. Eh, si Macho. Tsaka si Stapol, yari yan mga kaagri. Mga kaagri, si ano?
Si Macho. Tingnan natin kung kaya ni Macho. Ay, isa mga kaagri. <laughs> Nagbababa na ako ng akin eh. <laughs> Ayan na. Paano nyo sasabihin pinahirapan namin yung kalabaw? Kita nyo nga oh.
Tao pinahirapan.
Ay, tao pinahirapan oh. <laughs> Baba muna siya. Oh. Kaya hindi totoong pinapahirapan nila yung kalabaw. Pag aakyat na, kita nyo, binabawasan yung kaya lang mga kaagri. Parehas lang nahihirapan yung tao at saka yung kalabaw. Oh, yan oh, binubuhat na niya oh. Bago umakyat, bubuhatin muna niya para sakto lang. Yung makakaahon lang. Oh. Kaya hindi totoong pinahihirapan yung kalabaw. Ayan na, game na, ahon na. Ito na mga kaagri, si Macho! Macho! Kaya mo ba yan? Yeah, mga dandan. <laughs> Ito na si Stopball. Patay ka na yata, Stopball ka dyan. Ako, yabang naman Stopball ah. <laughs> Yeah, balik ka na, yabang. <laughs> Babalik daw ah.
Malode.
Oh.
Kaya ko ba?
Si Veterans. Pagod si Veterans mga kaagri. Pero tatagpos pa rin siya mga kang ano, si Veterans. Pagtiyagaan din ano. Ha? Lamok. <laughs> Ito mga kaagri, si Veterans. Kayang-kaya naman ni Veterans yan. Oh. <laughs>
Alam mo kung kinain kagabi.
Lalasing ka siguro. Mga kaagri, Team Hitler. Mga kaagri, round 2 na to.
Round 2 na to.
Kanina walang sumabit eh. Tingnan natin yon. Kaya lang umatras si Kuya okay. Umatras, pumunta rito kanina. Huh? Ito mga kaagri, si Don Pulube. Ay, Don Pulube. Si Hitler. Na. <laughs> Mga kaagri, si Hitler. Hitler! Kaya mo ba yan?
Ha, kaya naman ni Hitler yan mga kaagri. Kasakay pa si classmate ah. Eto. Eto si... Napapangalan na si Junior Baby Boy. Napagod din ako kalalakad dun ah. <laughs> Slow motion lang si Junior Baby Boy. Pero tulad kanina ano, nakaano eh, slow motion lang pero nakaahon dito mga kaagri. Ayan, buti na lang, kalamig dito. Eto na, Junior Baby Boy! Kaya mo ba yan? Ayan na si Junior Baby Boy mga kaagri. Nako. Oh no, slow down lang pero tirahin mo. Kaya mo yan! Kaya mo yan! Kaya mo yan! Yabang naman! <laughs> Babagya-bagya lang. Nadali ah. <laughs> Eto, delikado na to mga kaagri, si Cowboy. <laughs> 10 ba yan? 10 mga kaagri, si Cowboy. Tignan niya natin, pangalawang pagkakataon. <clears throat> Hindi yan eh, kano ano niya. O naman, siyempre, kailangan tiwala lang. Cowboy! Kaya mo ba yan? Yan na si Cowboy, nagmamadali mga kaagri. Cowboy! Yabang naman ni Cowboy. <laughs> Nadali ah. Si Cowboy. Ito si kaya-kaya ni Macho yan mga kaagri. Malakas tong kalabaw natin eh. Si Macho, Macho! Kaya mo ba yan? Ay, hindi gumugulong. Oy, butit na kaya oh. Hindi pala gumugulong. <laughs> Talaga palang pinatangay ni Kuya. <laughs> Talaga palang pinatangay mga kaagri eh. <laughs> Talaga palang hindi tinanggal. <laughs> Hindi pa talaga palang pinatangay lang. Ay, sarap dito. Ganito kulay ng tubig. Pambihira. Kulay coke. Yabang ni Cowboy ah. Mga kaagri, Team Pulo, Team Hitler. Ang ganda ng awa ng Team Hitler mga kaagri. Ay, tapos na yung combine. Dalawang hila pa raw nila yon mga mayan. Ah, kahirap mga maghapon sila rito sigurado. Goods yung maghapon nila. Meron pa doon.